May kababayan nga tayong nagbahagi ng kanyang karanasan tungkol sa sistema ng etravel na pinatutupad ngayon sa naia, departure man yan or arrival. Ito nga karanasan ni kabayan na ito ay nangyari nga lang ngayong buwan ng Disyembre twenty twenty-four matapos nga siyang mag-travel from Taiwan at Japan at umuwi ng Pilipinas. Tinawag nga niya itong bagong stage of hassle para sa mga umuwi ng Pilipinas galing abroad at para din sa mga lumalabas ng bansa. Na-experience nga ito ni kabayan sa naia Terminal three at posible nga rin pinatutupad na ito sa ibang terminal sa naia. Kaya siguraduhin nyong marami kayong baong pasensya kung uuwi kayo ng Pilipinas. Dahil posible ngang bago pa lang kayo makalabas ng naia ay siguradong stress na ang aabutin nyo. At reminders nga lang din sa lahat ng uuwi ng Pilipinas na bago nga kayo makarating sa custom ay siguraduhin nakaredy na ang inyong mga etravel, particular na ang mga Q R code dahil siguradong hahanapin sa inyo yan ng custom for clearance. At para nga sa detalye ng sakit ng ulo na ito sa naia, panoorin natin ang video na to.
Guys, may bagong challenge sa airport ngayon and this is the reason why you really need your etravel ready. Departure man yan, pati arrival. Di ba ang hirap na pag dumadating sa Pilipinas galing sa ibang bansa? May bagong stage of hassle na dadaanan ka dito sa naia Terminal three or baka pati sa ibang terminal. Na-experience ko siya from Taiwan and from Japan this December lang. After mo ma-stress sa immigration, after mo antayin yung bagahe mo, pipila ka pa palabas dito sa customs area kasi i-check talaga nila isa-isa kung may etravel or Q R code ka. Magulo to, walang pila at sistema, singitan lang talaga. Gets na gusto nila i-check yung customs declaration form, eh dati wala naman ito, tapos okay naman, tapos ngayon dagdag hassle na naman, tapos konti pa yung nagmamando at nagsiscan ng Q R code mo. Ang pinaka the best part sa pag-travel, ang airport sa Pilipinas. Basta guys, papunta at pauwi, arrival and departure, secure your etravel. Also, sa mga nag-grab sa naia Terminal three, may designated pickup point na sa baba ng multi-level parking. Di ko pa ma-assess now kung mas okay siya or hindi. But sa dalawang driver na nakausap ko, na-hassle sila kasi nawawalan daw sila ng signal, tas paikot-ikot daw. But to think of it, okay din naman kaysa sabay-sabay lahat ng nagpipick up doon sa arrival area, at least may somehow designated area na talaga dito. Kayo, anong tingin nyo?
Hindi nga talaga biro ang binibigay na stress ng etravel na ito, partikular na sa mga O F W na umuwi ng Pilipinas. Kung titingnan nga natin, ay simple lang naman ang konsepto at ang pagpipill up ng etravel. Pero aminin nga natin na hindi lahat ng tao ay mabilis na nakakasabay sa pagbabagong ito. Lalong-lalo na sa mga taong hindi marunong sa computer or yung hindi masyadong nakakasabay pagdating sa mga modern na technology. Dahil mayroon nga tayong ibang kababayan na umabot sa pagkakansela ng kanilang mga flight pauwi sa Pilipinas dahil nga sa takot na hindi makasakay sa eroplano dahil nga wala silang etravel. Ito nga ang ilan sa mga pinost sa social media ng ilan nating mga kababayan kung saan nauwi nga sa pagkakakansela ng kanilang mga flight dahil wala nga silang etravel or hindi sila nakagawa ng etravel. Ang sabi nga ni Kabayan, dapat tanggalin na ang etravel na yan. Pahirap yan sa mga nagbabiyahe. Nakakadismaya na ito pa ang naging dahilan kung bakit ko kinansel yung flight ko papuntang Pilipinas. Nakailang ulit na akong mag-register pero laging for approval tapos wala namang dumadating na O T P. Ulit ako ng ulit pero wala pa rin yung O T P sa email ko. Kaya hindi na ako tumuloy kasi baka hindi naman ako pasakayin sa eroplano dahil wala akong etravel kapag tinanong ako. Sino ba kasi ang nag-imbento niyan at masyadong hassle sa part ng mga pasahero? Alisin na dapat yan. At may isa pa nga rin tayong kababayan na nagbahagi rin ng kanyang statement. Sana nga po kasi nakansela ng B F ko ang flight niya dahil hindi siya ma-approve sa etravel. Nag-create po siya ng account na di-decline naman. Hanggang sa dumating sa petsa ng flight niya, di pa rin siya makakreate ng account. Kaloka. Sayang ang pera. Gusto ko lang din po magbigay ng awareness sa ating mga kababayan kung sakaling nakaka-experience kayo ng ganitong problema every time na magre-register kayo sa etravel. Mas maganda po kung ang gagamitin nating email ay Gmail or Yahoo Mail para mas mabilis nating ma-receive ang O T P kapag nagre-register tayo. Pwede rin naman kayong gumamit ng ibang email address. Ang problema nga lamang, minsan nadidelay po ang pagdating ng O T P at inaabot ito ng twenty-four hours. At kung sakaling hindi pa rin kayo makareceive ng O T P after twenty-four hours, ay mas maganda po kung magpagawa na lang tayo sa mga kamag-anak natin sa Pilipinas para po siguradong magkakaroon tayo ng etravel sa araw ng mga flight natin. At sa mga nagsasabi pong hindi kayo makakasakay ng eroplano kung wala kayong etravel, ang mangyayari po dyan ay hindi naman kayo talaga hindi makakasakay ng eroplano. Pansamantala lang naman kayong i-hold ng mga airline staff at bibigyan kayo ng time para makagawa kayo ng etravel. At once tapos na kayong gumawa ng etravel, ay papayagan naman nila kayong makasakay ng eroplano. Huwag din po tayong mahihiyang lumapit sa mga airline staff para humingi ng tulong or magpa-assist sa paggawa ng etravel kung sakaling hindi natin alam ang ating gagawin. Dahil mas mabuti na nga pong magtanong tayo kesa maiwan tayo ng eroplano dahil wala tayong ginawa. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.